You guys, what are you doing here?
Pumasa sa English test.
Ang galing. Galing talaga.
Congratulations, Sir Burns. Kaway ka sa mga fans mo.
Pasado.
Oh, may kababayan tayo dito sa Auckland Airport. <laughs> Ang lut.
Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Joking, joking.
Naka-vlog kayo dahil.
No, no, no. You can uh, just leave it on the table.
Kaya pala pumasa ka sa English test ha. Panay English mo pala rito ha.
Siyempre, wala akong Tagalog.
<laughs> Wala nga naman mag-Tagalog. One, two, three. Okay.
This time.
Siyempre, idol ka namin eh. You was...
What's up, mga Pin Boy? Alright!
Hindi ka nagpaparamdam ha. Andito na Sir Burns, hindi nagpaparamdam.
So, you guys, what are you doing here?
Hindi nagpapakita.
English speaking na eh. <laughs>
Di pa natin maintindihan sinasabi, ano?
Pasa na ako sa English exam.
Ha?
Pasa na ako.
Ayos, congratulations.
Dumating lang kahapon.
Wow!
Ito yung ano?
Parang I E L T S, katumbas ng
Oo, parang ngayon so.
Sa atin wala na, di ba?
Wala, level three kayo.
Eh, congratulations, magpa ano ka na.
Wala nga, pera zero.
Mag magpakanton ka na pa.
Nautang ako sa'yo. Nautang ako one hundred kay Pinboy.
Oh, pumasa sa English test.
Ang galing. Galing talaga.
Congratulations, Sir Burns. Kaway ka sa mga fans mo.
Pasado na sa ano to.
Batiin natin si Froilan ng Papatoy.
Sir Froilan, binabati kayo ni Pinboy. Whoop!
Oh, Sir Froilan, kumusta po kayo? Salamat po sa panonood.
Sir Julius, next time, sama ako pagka may oras.
Hindi ka nagpapakita kay Julius.
Medyo busy lang, nag-asikaso ng visa.
Woo, Sir Burns, siniseryoso mo. <laughs> Baka naman ano yan ha, ibang visa yan ha. <laughs> Ha?
Kumain ka na?
Sige lang, bebelo lang kami.
Ha?
Nakakatiis pa.
Nakakatiis pa. Sa inyo rin ba to? Ha?
Galing ano.
Hinahanap ka namin dun eh.
Busy lang kaya, hindi na ako makakita dito.
Oh. Tara.
Parang yun ang masarap na chicha, bro. Ah.
Hmm? Ano, ano gusto mo? Tara.
Yung ano doon, Chinese.
Tara.
Yung nag bigla ako nag-crave doon sa chicharong ano, yung skin.
Alin doon? Sa fish? Tara, tara, tara tayo doon.
Skin ano.
Meron din dito bro. Ay, iba pala to. Mga sushi-sushi pala to. Oo nga, no? Parang mukhang masarap yun, ano? Connect lang ako ng wifi, bro.
Ayan o, fried rice, tapos
Saan, saan yung fried noodles bro? Ba't may fried noodles ba?
ano lang, ah, uh, choice mo kung fried rice o fried noodles.
Ah,
Yeah.
pala yun, akala ko may fried noodles pa.
Mm. Ayan o, dinagdagan pa oh. Thank you. <laughs> Tanaw tayo ng servers. <laughs> Astig. Yun oh, chibog muna tayo, paring Wilson.
Kain eh.
Yun oh.
Ah, kakain.
Woohoo! Thank you sa foods.
Lord.
Oh, tubig natin.
Ano ka pala?
Oh. Alright. Chibog muna, chibog, chibog.
Thank you.
Pasok yung araw ah.
Um,
Anong... Okay naman?
hindi siya crispy ano.
Anong masasabi mo sa in-order natin, bro?
Okay naman, kaso medyo ano na yung yung balat.
Makunat.
Kunat.
Um, uh-huh. Ah, anghang, grabe. Pero masarap. Doon pala naka-duty si, ano, si Sir Burns. Sa Hayama Sushi and Noodles. Wala pala siya ngayon dito sa S R. Parang Wilson.
Oo, busog.
Ayun o, simot. Saka, salamat po sa foods.
Kasi
Thank you po.
sayang naman kasi kung hindi natin ubusin.
Kaya nga. So, busog na naman.
Kaya lang mabigat sa tiyan, usually kasi hindi ako nakain ng
Miss ka na namin, hindi ka nagpapakita eh. Pambihira ka.
Nakapanibago pre yung camera mo kayo, nanibago ako.
tahimik na tahimik, kaya pala meron ng bagong achievement eh.
Hindi ko kayo ma, ano yun?
Kaya pala eh. Ayos lang. Ayos lang naman.
Hindi ko makakal dun ay.
Busog na kami, huwag ka na mag-abala.
Ha?
<laughs> Huwag ka na mag-abala, busog na kami.
Anong kailangan nyo?
Ayun o, yung fried rice tsaka yung isda na
Ano, parang chicharon.
Ah, yung ano?
chicharong. Oh.
Ayos.
Ano yun, fish skin?
Masarap.
Pabalat ng salmon.
Salmon yun?
Pabalat.
Kaya pala eh, sarap eh.
<laughs> Ay, si Serverns. Doon pala siya sa tapat naka-duty ngayon. Lolokohin ko yung <laughs> ano, lolokohin ko yung ano.
Pinboy!
<laughs>
Lokohin mo, lokohin mo yung, yung ano, oh, subscribers, kunwari uwi ka.
Subscribers. <laughs> Uwi na naman. One month, one month pa nga lang ako rito eh. Uwi na naman. <laughs> Tara.
Ah, marami din sila Pinoy dyan, ano?
Dalawa yata sila.
Ah, ano yun, mga mga,
International departures, pre, oh. Pre.
tinanong ko na nga kanina.
Isang lusot na lang, oh. Nasa Pilipinas na tayo. Diyan lang way papuntang Pinas, pre. <laughs> Yan ang lusutan papuntang Naiya, pre.
Kumbaga sa Encantadia, yan yung mahiwagang pinto.
<laughs> Oo nga. Pag diyan ka pumasok, labas mo na, nasa ano ka na, pre.
Na, naiya na, ano, naiya.
Oo, Naiya na. Yan yun eh, oh. Sarap lang.
Mas maganda yung ano, pagka pauwi ko, di ba?
<laughs>
Makakatambay dito, hintay ng oras.
Oo. Oras. May mga nag-iiyakan, nagyayakapan.
Yung jacket dito, bro.
Two four.
Mura ng jacket dito. Okay. one hundred nine, mahal lang.
Oo.
Ano ba, bumili ka ba ng mga ganyan dati?
Tingnan natin mga... Hindi, pre. Oh, may kababayan tayo dito sa Auckland Airport. Sige na, mga kapinboy. Baka may gusto kang batiin. Kamag-anak natin sa Pilipinas. <laughs> Ayaw talaga. Kabayan, mahihain eh.
Ayaw sumikat eh, ano.
<laughs> Nag-cover lang pala siya, naka-break yung mga bantay dito. Ganda na ito, bro.
Ano yun? Pang ab abre.
Yung all, yung All Blacks na to, ano to eh, team ng rugby.
Ah, baga.
Oo. Oh, pero Adidas talaga siya.
Hmm, yung produkto nila Adidas ang gumagawa.
Adidas. Oo, Adidas, pero All Blacks yung rugby team. Ito type ko, kaya lang medyo may kamahalan eh. forty-five?
Mahal na.
forty, oh tama, forty-five. New Zealand dollars, forty-five dollars.
Hindi ako mahilig sa sombrero eh.
Hindi ako mahilig sa sombrero.
Nawawala kasi lagi.
Bakit?
<laughs> Hindi ko alam.
Nawawala?
Minsan lang, sinuot ko.
Hmm.
Naiwanan ko nila kung saan.
Ay, ganun? <laughs>
Alam mo yung Pinoy dyan sa Silk Road? Yung Pinoy dyan sa Silk Road. Hindi mo kilala. Yung ano, yung pogi dyan na Pinoy.
Hindi, hindi pa po kumain dyan.
Hindi.
Pero sabi po nila marami daw.
Ah. Wala ka talagang babatiin?
Wala po.
Wala talaga.
Matagal ka na rito kabayan, sana.
Hindi po.
Ang gaganda ng All Blacks, no? Tingnan mo yung bag ko, All Blacks din, oh.
Ah, pan panay po kayo ng
Oo, maganda kasi. Maganda.
Kayo rin, naka all blacks kayo.
Oh, uniform po eh. Kailangan po lahat.
<laughs>
Lahat dito, lahat naka-black.
Saan yung bantay rito nang ma-interview namin?
Ano eh, ibang ano po lahi.
Naka-break pa? Ah, ibang lahi?
Oo.
Ah. sixty bro, pero ang ganda bro.
Oh.
Ang ganda, sixty.
T-shirt ito maganda.
Ah, ang ganda.
Teka, saan po kayo sa atin?
Sa Bulacan po.
Bulacan?
Bulacan.
Hmm.
Pampanga po ako.
Ah, magkadikit lang tayo.
May Kenny, kaya pala maganda, may Kenny.
Kumustahin mo na sila.
Magka kapitbahay.
Kumustahin mo na sila.
Ay.
Saan sa Pampanga? Saan?
Ano po?
Saan sa Pampanga?
Sa Lubao po ako.
Oh, Lubao, Pampanga. Kum- kumustahin mo na. Sige na, napapanood tayo doon. Ay, nako.
Oh, maraming viewer doon sa ano,
Ito sa Laguna. Taga Laguna kasama ko.
San Pablo.
San Pablo, Laguna.
Laguna po kayo? Pauwi po kayo?
Hindi, namasyal lang. Na-miss namin yung ano eh, international departures eh. <laughs> Dinaanan lang pati arrival doon sa baba eh. Nakakamiss lang umuwi.
Baka lang, pang-content lang na pauwi na.
Ah, okay.
Oo. <laughs> Assorted toys eh. Ah, baka... Baka ito, dose.
Ihinga uli ako bro. Karda uli. <laughs> Go na malapit.
<laughs> Ah, sige bro.
Ininas ka?
Jepayuki.
May Dunkin' Donuts dun ah. Sa baba.
Dunkin' Donuts. Alam mong mainit-init nyo ito?
Lahat may suso.
Oh, tanong mo kay Wilson. Tinanong ka namin doon kung may kilala siyang pogi sa Hayama tsaka sa S R.
Babalitaan niya pa lang daw. <laughs>
<clears throat> Nababalita, parang di ba? Parang, kuya, nababalita ko nga po may pogi doon.
Oo.
Yan ang sabi eh. Ay, maniwala na ito. Ayan na yung ating mga piloto, mga kapinboy.
Stewardess. Kung tayo sasakay. Parang
Ha?
China Airlines ano?
Ha?
Ito parang China Airlines.
Oo.
Dito, labas naman tayo dito. Ito ba yung ginawa niyo, bro? Oo, doon sa kabila, no? Parang dito yata ako tumambay nun, ah.
Oh, dyan.
<laughs> Nung bagong dating ako dito, galing Qatar.
Napanood ko yung vlog mo dito.
Ah, napanood mo? Tumambay ako dito. Tagal akong sinundo. Hanapin natin yung Dunkin' Donuts. May Dunkin' Donuts daw rito eh. Sabi ni Sir Burns eh. Saan daw dito?
Ano, puro ano to, ano?
Baka dito? Baka doon sa dulo?
Tingnan natin.
Hanapin natin nang makapag hot choco. <laughs> Ano to, mga Korea naman to.
Ito yung
Ha? Kanina Japanese ito, mga Korean.
At,
Ito pala yung Dunkin' Donuts dito.
ano pwede ko umupo doon?
Oo.
Hindi yung pwede kumain. Ah, dito. O baka doon pwede doon. Hot choco sa'yo, bro.
Oh. Oh, bro. Hot choco.
Ano mo gusto mo dyan?
Ikaw na? Hindi na ako, bro. Yung hot choco lang. Dami kabayan dito, ano?
Ang dami nga. Ang ganda pa, ano?
Mm-mm. Sa taas, ano rin, mga kabayan din eh. Sa all blocks.
Oh, I don't speak that much Tagalog. Just a little bit.
Ah, really? Ah, mapapalaban pala tayo dito.
Ah.
She speaks the full Tagalog.
Why? You
How long have you been here in New Zealand?
Uh,
born and raised?
Since
seventeen years.
Born and raised in New Zealand?
seventeen years ago.
Uh, raised here, um, and born in Cebu.
Cebu? Kasabot ka magbisaya?
Oh, I'm from Cebu.
Kasabot ka? Hmm.
But let me get changed.
<laughs>
Hello, kabayan. Saan, saan kayo pwedeng umupo? Doon?
Pwede <laughs> po, sure eh.
Pwede ba doon? Pwede dito?
Pwede po dito. Tropa ko naman po yung supervisor.
Okay lang ba ano? Ah, uh, vlog ko kayo? Patiin niyo yung mga mahal niyong boyfriends.
Hmm, ano to? Viral vlogger. <laughs>
Vlogger po kami ng ano, ng
Ako, D D S ako. <laughs>
<laughs> D D S. D D S po kami, D D S.
Kabayan ako, D D S ito, B B M.
You know, six
Interesting. It's the first time I see a bill.
Ang galing naman, marami tayong mga kababayan dito.
I'll just speak.
Natagal na kayo dito, ma'am?
Two years na.
Two years na. Pareho tayo, two years.
Dapat may name tag kayo, di ba? Para
Meron po, di ko lang nasuot.
alam namin kagad yung pangalan. Anong pangalan mo, kabayan?
Jam po.
Jam.
Jam. Si Harvey.
R V po. V. Kumuha po kayong donut.
Hmm, itong in-order namin, dalawang ganito.
Ano pong donut?
Bro, ano sa'yo? Pili ka bro.
Bro, bayaran ko yung sa akin, bro.
Ha? Hindi, okay na, okay na yun.
Bayaran ko yung sa akin. Hot choco lang. Umorder kang donuts?
Dalawa lang. Combo kasi.
Kain na naman. Kain na naman, bro.
Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Kahit ano, bro. <laughs> Kung anong
Sige, ikaw nang bahala ng masarap.
Ito po, bago na.
masarap.
Ayun, sige. Ito na lang sa akin, isang classic.
Yung glaze po.
Hmm, itong ano, Dunkin' Classic ba to? Yung walang ano, mango yan.
Ah, mango po yan and lemon.
Ah, sige yan sa akin.
May iba variant po kami. Like,
Hindi, ito, ito, ito.
which one po?
Ah, glaze ba yan, no?
Separate bag po.
Oh, si Bart.
Ayun, no? Kaya pala pinapupunta tayo ni Sir Burns dito. Marami pala siyang friends, mga kabayan.
Here you go po.
Jam.
Harvey and Jam. Si Harvey, dapat mag-aral kang mag-Tagalog. Ibebenta ka pag umuwi ka sa atin.
<laughs>
Bebenta ko na po yan.
Mabuti kung ibebenta ka nito sa Pugi. Ipapano ko?
I'm gonna sell you out to you.
R B, have to learn Tagalog. <laughs> No, I'm just kidding.
Marunong po mag-Tagalog pero mura nga lang.
<laughs> Marunong. <laughs> Mura lang. Anong mura alam mo? <laughs> Ang lut.
Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Ang luto.
Joking, joking. Here you go.
Uy, naka-vlog kayo, Darby.
I'm kidding!
Salamat sa inyo, ah. Thank you, thank you, thank you.
Ingat po.
Pwede pa tayo umupo.
How ba? Hindi kaya hindi, hindi yata dyan.
O, sa gitna.
Baka doon, sa dulo.
Oh, dito pwede na pala. Nakakatuwa naman itong mga bata pa.
Nakakatuwa nga, puro mga kababayan.
Akalain mo, dami palang Pilipino dito sa airport.
Oo. Kahit saan na, ang dami Pinoy, no? Lalo na sa Dubai.
Oh, sa Middle East, dami.
Oo.
Sana namin si Servers, magpapaalam na kami at medyo gumagabi na.
Ah, ihit mo pa ako.
O, ihi ulit tayo. At papaalam na tayo sa servers. Oo nga, no? Medyo maraming customer siya, no?
Busy, busy.
Oo.
Sabado daw kasi.
Oo nga. Malakas nga, ano, yung tindahan niya, no? Ayun, ang daming customer, oh.
Tawag na.
Daanan natin mamaya. Hi, good evening.
Saan kayo galing? Thank you.
Kaya pala pinapunta mo kami sa Dunkin' Donuts, ha?
Naghanap.
Bakit? Wala, hindi ko pa nakikita.
May dalawa. May dalawa ko palang chicks doon.
No, no, no. You can uh, just let it. Ano tayo?
Kaya pala pumasa ka sa English test, ha? Panay English mo pala rito, ha? <laughs>
Siyempre, wala akong Tagalog.
Alam nga naman mag-Tagalog. <laughs> Natawa ako sa... Alam nga naman mag-Tagalog. <laughs> Kaya pala, hustler, hustler ka sa ano eh. Pag-i-English eh. Pre, picture muna tayo.
Na.
Tatlo. Pre.
Yun ay sa may hayama.
Dito, dito. Sa yan. Pre, dito ka.
Sige, sige. Yung gusto mo.
One, two, three. Thank you.
Ayun ba?
Idol po namin yun sa server. Famous po na ano yun, vlogger. Siya po.
Hindi ay sila.
Famous po na vlogger. Ito po. Uwi na kami ha.
Ingat kayo, bra.
Ha? Saglit lang? Ah, sige.
Ingat kayo mga celeb.
Antayin ka namin dito. Ay. Alright. Natawagan natin si Betchay. Hello. Kumusta kayo? Kasama ko si Wilson, no? Ah, si Wilson. Ah.
Hello po.
<laughs> Na rin kami mamaya-maya. Okay, love you. Okay, bye-bye. Punta natin si Sir Burns. Bakit kaya hindi tayo pinapauwi?
Ano siya?
Ha?
Nag-close ng kaha.
Ah, sarado na ba?
Hmm.
Anong oras ba? Akala ko... Ah, pauwi na nga pala siya.
nine thirty.
ten o'clock. Ah, kaya siguro sabay-sabay na tayo.
Close na siya ng kaha.
Oo. Ita-thumbnail ko. Dito, dito ka para kita. Okay. One, two, three.
Siyempre, idol ka namin eh. Uwi na kami. Nagpaalam na kami kay Sir Burns.
Hindi na pa uwi.
At babiyahe pa kami. Yan pala yung isa sa mga project nila Wilson dati. Sila yung gumawa ng bubong niyan. Bro, yan ba yung project niyo dati?
Hmm, yan.
Gaano kaya katagal gumawa niyan?
Mga eight months yata.
eight months.
Oo.
Malaki rin, no?
Oo, laki. Ang capacity niyan bro, ano, four thousand cars ba yun?
four thousand.
Ano yan, apat na palapag.
Tara. Apat? Tag. Laki din, no? Taas. Uwi na tayo. Mag-aabang na naman tayo ng bus. <laughs> Thank you!
Mabait talaga.
Dito na tayo, bro.
Libre na naman.
Mm-hmm. Dito na tayo. Ay, ang sarap umupo. <laughs>
Ay, <laughs> ay, video siya.
Ay. Ayun. So, nandito naman kami. Arkilado na naman namin yung bus. Papuntang Manukau Bus Station.
As usual, oh, kaming dalawa lang.
<laughs> Kami dalawa na naman ni Wilson. So, yun. Mga kapinboy, biyahe na. Malapit na tayo sa Manukau Bus Station. Galing airport. Lapit lang ng airport talaga. Ang employer ko dati bro, doon banda. Dati, sa Great South Road. Doon ako dati, sa bowling center. Tapos mula doon sa trabaho ko hanggang dyan sa bus station, nilalakad ko yun. Maabutan ko lang yung eleven thirty-five na biyahe.
Yung huli, last.
Papuntang doon sa Manurewa sa bahay. Nilalakad ko yan kahit na nakakatakot. Saka may mga lasing minsan.
Ang dami yung lasing dito, no?
Oo, talagang porsigido tayo eh. Ngayon, dito naman sa time zone. Ayun, dadaan tayo dyan mamaya.
Manukau Bus Station.
Dito na tayo. Uy, nandito na naman kami sa bus station.
Yan, mga dreamers.
Mag <laughs> Parating na kami.
Nakarating din.
Pero maglalakad pa kami doon sa time zone.
Pupunta sa
Doon namin pinarada yung sasakyan.
sa sasakyan.
<laughs> Alright. Yes, G. Thank you. Pagsakay tsaka pagbaba.
Ah, pag dalawa pala yan.
<laughs> Oh, dalawa. Lakad tayo. Tatawiran natin ang Hayman Park. Ayos ba yung pamamasyal natin, bro?
Ayos. Nakita natin si ano, uh, natuwa din si Sir Burns.
Nakabisita uli sa...
May nakita tayo.
Oo. Oo. Tuwa siya.
At least eh.
Subukan natin daanan ng dati mong ruta.
Kaya nga eh. Hayman Park.
Hindi.
Yun, andito na kami sa Hayman Park. Nakadaan uli kami.
Madilim at malamig.
<laughs> Ang dilim. Ang dilim, no? Ito yung dinadaanan ko lagi. Nako, lalo na nung commute ako.
Mga alas diyes bro ng gabi, ten to eleven.
Ay, grabe bro. Mahigit isang taon din yun. Ayun oh. Tatawid na naman kami dito. <laughs> Doon nakaparada yung mga sasakyan namin.
Bukas na bro.
Mm. Ang lamig nga, no? <laughs>
Hmm,
Wala kang jacket sa sasakyan mo.
wala, nakalimutan ko magdala.
Ah, dapat pala lagi kang nagdadala doon, no?
Okay lang naman pag hmm,
Naglalagay, no? Kahit nakahanger lang, no?
okay lang pagka yung ano, sa loob na.
Ah, pag nasa loob na, hindi na masyado.
Yan. Hindi ko na binubuksan yung bintana.
Oo. Ayan, nakapasok na si Wilson. At pauwi na kami mga kapinboy. Bro, salamat, salamat.
Oo na. Oo. Bukas na lang.
Ah, uh, message na na kita. Ah, sige bro. Dito na ako. Ah, ingat, ingat. Alright, nandito na tayo. Ayan mga kapinboy. Nandito na ako sa loob ng sasakyan at nakarating din at nakapamasyal. Napasyalan namin si Sir Burns kasama si Wilson. So okay naman si Sir Burns doon. Natuwa rin siya at syempre nadalaw namin siya sa airport, Auckland Airport. So ayun mga kapinboy, hanggang dito na po yung aking vlog. Maraming maraming salamat muli sa panonood ninyo. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you!